Afternoon mga ka-Ong's Life, welcome back to my YouTube channel. Una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa aking mga subscriber, sa aking mga followers, at saka sa hindi po nag-skip ng ads. Mga ka-Ong's Life, dito po tayo ngayon sa Dahon ng Lamesa. Ito po ay kainan po dito na masarap po ang kanilang mga siniserve. Dito lang po yan matatagpuan sa Tagaytay. Na napasok sa loob. Ito po mga ka-Ong's Life ang kanyang parking area. Ito po yung kanyang mga cottages. Native na native ang dating po ng mga cottage dito. Kaya masarap kumain dito, eh. Malamig, native na native. Malamig na ngayong Tagaytay, ang cottage napakalamig pa. Store niya. Ito mga pasalubong. Po ang masasarap. Dining. Wow naman. Barako Gold. Yung mga waiter dito nag-prefer na po ng mga gamit sa pagkain. Yung likod ng Dahon na Mesa, overlooking po ito. Nakikita nyo po yun. Yung nausok na yun, ito po yung Taal Volcano, bulkan ng Taal. Puno ng mangga. Sek, oh si sister mo, makaon di sa Dahon na Mesa, oh. Ano, yayamanin ano. Eh, kaya pala libre lang siya. Na, ready to. Eating, eating. Yan. Eh, namit. Namit. Po, bulalo. Tama-tama sa lamig, sa Tagaytay. Namit. O, ari pa isa. Ma'am.
May apoy ang bulalo. Inay-inay lang nin kay basi mapasok kasang sabaw. Yan.
Lord God, maraming salamat po at safe po kami nakapunta dito at maraming salamat po nagkaroon po kami ng chance na magkasama at safe po kami nakapunta dito, Lord God. Bless this food, Lord God, in front of us and those that also prepare. Yun lamang po, in Jesus' name.
Yan. Tapos na po yung pray. Kainan na po ito. Kainan na po kami manghapunan dito sa Dahon na Mesa. Ang sarap po ng pagkain dito. Ayan po. Nagsisitayo ano po. Don't forget to subscribe, like, and share my YouTube channel, Ong's Life, and click the notification bell para updated po kayo sa video na isi-share ko sa inyo. God bless po and thank you for watching.